Hi guys! Magluto tayo ngayon ng spinach. So mayroon na tayong ano, uh, tawag nito. Ayan, mayroon akong butter na nilagay. Ayan. Tapos, lagyan natin ng olive oil. Yun, konti lang. Yun. Tapos, mag-fry tayo ng coriander. Mayroon tayong coriander dito guys na nilagay ko sa freezer. So, ngayon, gamitan natin ng coriander para mabango. More coriander. Oops. Oh, lala. Ayan. Fry natin yung coriander. Konti lang. Konting coriander. Tapos, ayan. Kita niyo yan guys. So, coriander lang yan guys. Tapos, manok. Yung manok na breast. Wait lang koda ha. Go koda piti. Paihiin ko yung aso guys. Ayan. I-fry din siya dyan. Manok at saka yung coriander. Ayan. Medyo malakas na yung ating apoy. Ayan. Fried-fried lang sa ating konting chicken breast. Konti lang guys. Panglasa lang to. Panglasa. Yun, yun ating spinach. Yun. There you go. Mm. Fried lang konti. There you go. Yun. Yan. Balik ka rin. Balik ka rin. Para, ayan. Kita niyo yan guys. Ayan. Binaliktad ko siya. Tapos, lagyan natin ng tubig. Ooh, lala. Look at that.
Yan, tubig. Tapos, haluan natin siya ng, ito mabilis lang tumaluto eh. Tapos, ilagay natin yung ating, ano, chicken cubes. Ihalo natin siya dyan. Tapos, konting salt. At saka vinegar, konti. At saka, mamaya na natin lagyan ng vinegar. So, ito muna ilagay natin. At saka konting salt. Yan. Isa lang ilagay natin na ito. Yun, kasi ma-, malinamnam na yung ating manok. Tapos, mayroon tayong salt. Ayan, konting salt. Tapos, takpan. Ayan, mamaya, balikan natin siya. Ating spinach, naka-ready. Check ko na yung ating manok. Pwede na siguro guys. Ayan, luto na yata tong manok natin. Makagat na ba? I mean, uh, mabata pa naman to. So, ngayon, lagyan natin ng konting vinegar. Ayan, mayroon tayong vinegar. Konti lang. Yun. More pa a bit. Ayun, there you go. Vinegar. Tapos, mayroon tayong lemon. Konting lemon din. Mga one tablespoon, one tablespoon. So, mayroon din tayo ditong ano guys. Mayroon tayong onions na ginawa kong maliit. Tapos, mamaya, mamaya, maglagay tayo ng rice doon sa table. Ito, lagyan natin ng vinegar. Ayan. So, lagyan natin siya ng vinegar para mamaya, ihalo yan siya sa spinach. Pag gusto mo lang. Pero ilagay mo lang siya sa table guys, yung ating vinegar. Kasi, kung gusto nilang, kung gusto nila ng vinegar sa, sa sabaw, tapos with, ano siya, with onion, ayan oh, sobrang sarap guys. Try nyo to. Na-try ko na to with rice before. Mm. Okay, so more salt pa. Ayun, more salt. Tapos, yung ating spinach, ayan, naka-ready lang siya. Itatry ko lang muna guys. Tikman ko lang muna kung anong kulang. Kasi nilagyan ko siya ng vinegar at saka olive oil. Olive oil pala. Oh, may olive oil na pala yun, oh. Yung paggisa natin kanina. So, hindi na natin siya haluan. Lemon lang at saka vinegar. Tikman ko muna siya kung tama ba yung lasa niya. Mm. Sarap na.
So, lemon lang konti. Ayan, more lemon. Tapos, ilagay na natin yung ating spinach. Ayan, nakaready na itong spinach natin. Ayan. So, there you go. Spinach here. Maganda yung maraming spinach. Kaya uubusin natin yung spinach natin. Fresh spinach to siya, guys. Ayan. Fresh spinach. Ayun. Ayan. That's it, guys. Ang ating uh, spinach soup. Wala siyang lintal. Spinach lang siya. With chicken. Ayan. Sayang ba? Sayang yung spinach. Kaya yan na lang ginawa ko. So ito, ilagay natin to sa ref. Para mamaya pag-serve, ilagay natin sa table. Rice, peanut. Ito, rice, tsaka ito. Tapos, ito din. Haluan nyo lang konti, guys, yung plato nyo. Kasama na yung sabaw. Oh, sobrang sarap yan. So, itabi-tabi ko lang siya dyan. Titikman ko lang siya ulit kasi nilagyan ko siya ng more lemon. Ayan, nakikita niyo yung ating sabaw. Wow, fresh yan siya. Fresh na sabaw. There you go. Pakuluin lang natin konti. Ayan, kumulo na siya. Tikman lang. Mm. Sobrang sarap. That's it, guys. Luto ng ating spinach. Spinach. Spinach and chicken. Sobrang yummy. Mm. Sobrang sarap ng ating soup. So that's it, guys. Ang ating ulam for today. Spinach soup and rice. Magluto pa ko ng plain rice. So i-off ko na to siya kasi luto na. At uh, ibaba ko lang tong aso. Luto na yan siya. Kasi ang spinach kasi mabilis lang kasi maluto to eh. Paglagay mo, luto na siya. Hindi siya pwedeng overcook. Kaya yun, that's it. Yun, that's it, guys. Thank you for watching. Spinach soup with chicken. Yan, and then with onions. Yan, for later, and rice. That's it. Thank you for watching.